Kapayapaan ang sumainyo, mga kapatid. Maligayang pagdating sa ating araw-araw na pagninilay at panalangin sa Ebanghelyo. Ngayong kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista, ihanda natin ang ating puso upang makinig sa salita ng Diyos at magnilay kung paano niya tayo tinatawag upang maging kanyang tinig sa ating panahon. Dumating ang oras ng panganganak ni Elizabeth at nanganak siya ng isang lalaki. Nabalitaan ng kanyang mga kapitbahay at kamag-anak na siya'y pinagpakitaan ng Panginoon ng dakilang habag, kaya't sila'y nagalak kasama niya. Nang ikawalong araw, dinala nila ang sanggol upang tuliin, at nais nilang ipangalan sa kanya ang pangalang Zacarias, gaya ng kanyang ama. Ngunit sinabi ng ina, "Hindi, Juan ang ipapangalan sa kanya." Sinabi nila, "Wala ka namang kamag-anak na may ganyang pangalan." Kaya't nagbigay sila ng hudyat sa kanyang ama upang tanungin kung ano ang nais nitong ipangalan sa sanggol. Humingi siya ng masusulatan at isinulat ang ganito, "Juan ang kanyang pangalan." Namangha silang lahat. Noon di nabuksan ang kanyang bibig at dila, at siya'y nagsalita at nagpuri sa Diyos. Dahil dito, napuno ng takot ang lahat ng kanilang kapitbahay, at ang balitang ito ay kumalat sa buong kaburulan ng Judea. Iniingatan ito ng lahat ng nakarinig sa kanilang puso at nagsabing, "Ano kaya ang magiging batang ito?" Sapagkat maliwanag na ang kamay ng Panginoon ay sumasa kanya. Lumaki ang bata at naging matatag sa espiritu at nanirahan sa ilang hanggang sa araw ng kanyang pagpapakita sa Israel. Pagnilayan natin ang Ebanghelyo. Sa Ebanghelyong ito, nasasaksihan natin ang katuparan ng pangako ng Diyos. Si Elizabeth, dating baog, ngayoy may anak. Si Zacarias, dating pipi, ngayoy nagsasalita. At ang pangalang Juan, hindi ayon sa tradisyon, ay siyang simula ng isang makapangyarihang misyon. Mga kapatid, kapag kumilos ang Diyos, maaring hindi ito ayon sa ating oras. Ngunit kapag siya'y nagsalita, binabago niya ang lahat. Magsagawa tayo ng mas malalim na pagninilay sa tatlong katotohanang dala ng Ebanghelyo ngayon. May tamang panahon ang pangako ng Diyos. Dumating ang kagalakan kay Elizabeth pagkatapos ng mahabang paghihintay. Ikaw ba'y may hinihintay din? Isang kasagutan, isang kagalingan. Ang pagsunod ay daan sa himala. Naibalik lamang ang boses ni Zacarias nang siya ay sumunod sa pamamagitan ng pagpapangalan sa kanyang anak na Juan.
May bagay ba na hinihingi ng Diyos na sundin mo ngayon? Ang paghahanda ay nasa katahimikan. Lumakas si Juan sa disyerto, malayo sa mga tao. Ang katahimikan mo ba ngayon ay bahagi ng paghahanda ng Diyos? Saglit na katahimikan para sa pagninilay. Mga tanong na maaaring pagnilayan. Ano ang itinuturo ng Diyos sa akin sa panahon ng paghihintay? Ano ang kailangan kong isuko sa Kanya? Ako ba'y nanahimik? O ako'y inihahanda para magsalita para sa Kanya? Manalangin tayo. Magsama-sama tayo sa panalangin. Panginoon, salamat sa iyong tamang panahon. Kahit di ko laging nauunawaan, nagtitiwala ako sa iyo. Diyos ko, isinusuko ko ang aking pagsunod, lalo na sa maliliit na bagay. Turuan mo akong magsabing oo sa iyong kalooban. Jesus, bigyan mo ako ng lakas ng loob upang banggitin ang iyong pangalan, kahit sa gitna ng pag-aalinlangan ng iba. Espiritu Santo, palakasin mo ako sa katahimikan at ipakita mo na ang disyerto ay lugar ng paghahanda, hindi ng kaparusahan. Pagnilayan natin ang isang linya mula sa Ebanghelyo. Agad na buksan ang kanyang bibig, lumuwag ang kanyang dila, at siya'y nagpuri sa Diyos. Tanungin ang sarili, anong salita ang tumimo sa puso ko? Ano ang sinasabi ng Diyos sa akin ngayon? Paano ako tutugon? Ngayong sandali, ialay natin ang ating puso sa Diyos sa pamamagitan ng awit. Kahit hindi tayo umaawit ng malakas, hayaang umawit ang ating kaluluwa. Kung kayo'y pinagpala ng pagninilay ngayon, inaanyayahan ko po kayong i-like, i-share, at mag-subscribe upang mas marami pa ang mapagpala araw-araw. Sama-sama tayong lumago sa pananampalataya. Manalangin tayo. Panginoon, salamat sa buhay ni San Juan Bautista, isang tinig na sumisigaw sa ilang. Gawin mo kaming matapang na tagapaghanda ng iyong daan. Ipahayag nawa namin ang iyong pagdating at luwalhatiin ka sa aming buhay. At ngayon, pagpalain nawa kayo ng Panginoon at ingatan kayo. Paliwanagin nawa niya ang kanyang mukha sa inyo at kahabagan kayo. Lingapin nawa niya kayo ng kanyang mukha at bigyan kayo ng kapayapaan. Amen. Maraming salamat sa pagsama. Huwag kalimutang mag-subscribe. Ibahagi ang liwanag ng salita sa iba ngayon.